Isang private jet ang lumapag sa airport, habang sa di kalayuan may nagbabadyang panganib, nakaposisyon na si Drasa, na 10 araw nang naghihintay at nagtatago sa maliit na bunker. Nang makalapag na ang private jet, lumabas ang maimpluwensyang mag-asawa, agad nagpaputok si Drasa at walang buhay na bumagsak ang lalaki. Itinuturing ng Russian government na isang magaling na Lithuanian sniper si Drasa, madalas sa kanya ibinibigay ang mga sensitibong misyon upang patayin ang mga kalaban ng Russia. Matapos ang ilang araw, bumisita si Drasa sa puntod ng kanyang ina habang naroon din ang kanyang ama na si Erikas. Ibinigay ni Drasa ang basyo ng bala kay Erikas bilang patunay sa kanyang mga matagumpay na misyon. Ganun pa man may mga gabing hindi na siya makatulog, nagpayo si Erikas na huwag makonsensya dahil ang mga pinapatay ni Drasa ay mga pumapatay din ng tao. Nagpaalam si Drasa na dahil sa may drone na nakakuha sa kanya ng litrato, binigyan siya ng Russia ng bagong misyon sa malayo at aabot ng isang taon. Nalungkot si Erikas, sinabi nitong hindi na siya aabot pa ng isang taon dahil sa kanyang kanser, nagpasya siya na tapusin na ang kanyang buhay sa Valentine's Day para makasama niya ang ina ni Drasa sa kabilang buhay. Samantala sa isang lugar sa Amerika, hindi rin makatulog si Levi, kaya nagpasya itong pumunta sa dagat at doon na magpaumaga. Dating sundalo si Levi at isa ring itinuturing na magaling na sniper. Subalit 4 na taon nang nakakaraan ay umalis si Levi sa serbisyo, dahil nagkaroon siya ng PTSD, o Post-Traumatic Stress Disorder na resulta ng mga madudugong karanasan. Isang mensahe ang natanggap ni Levi na pinapa-report siya sa isang kampo ng militar. Agad pumunta si Levi at nakaharap niya si Bartholomew, na alam ni Levi na isa itong may mataas na katungkulan sa gobyerno. Binasa ni Bartholomew ang records ni Levi, nalaman nitong ulila na si Levi at wala pang asawa, at may magandang record sa pagiging sniper na nakapatay ng mahigit 300 kalaban. Nalaman din ni Bartholomew na kahit wala na sa militar si Levi, pumapayag pa rin itong tumanggap ng misyon galing sa militar, kaya naman isang misyon ang ibinigay nito kay Levi na may malaking bayad. Ang sumunod na araw nagising na lamang si Levi na sakay na siya ng isang military plane, lumapit sa kanya ang isang sundalong babae, nagsagawa ito ng DNA profiling at kinumpiska ang mga gamit ni Levi. Nagtanong si Levi kung nasaan na sila, pero hindi sinabi ng sundalo ang lugar, bagkus ibinigay nito ang instructions na lalakad pa si Levi ng 38 kilometro, at kailangan marating nito sa susunod na araw ang destinasyon. Ilang sandali pa matiwasay na nakalapag si Levi, mula doon sinimulan niyang maglakad sa kabukiran at matatarik na lugar, gabi lang nakapagpahinga si Levi, at bago pumutok ang araw muling naglakbay si Levi hanggang marating niya ang destinasyon. Napansin niya ang isang mataas na bangin ng isang malaki at mahabang biyak sa lupa, na natatakpan ng makakapal na ulap.
Maya-maya lumapit sa kanya ang isang lalaki, si JD, na isa ring dating sundalo ng British Royal Marine, napapalitan ni Levi dahil tapos na ang kontrata nito. Itinuro ni JD ang Western Observation Tower na magiging tirahan ni Levi sa loob ng isang taon. Napansin ni Levi na sa kabilang bangin ay may isa ring tower. Sinabi ni JD na iyon ang East Observation Tower, pero ipinagbabawal sa kanila ang makipag-ugnayan sa kabilang tower. Ipinaliwanag ni JD na galing sa solar ang ginagamit na kuryente ng tower, walang ibang trabaho si Levi kundi araw-araw i-check ang mga automatic gun torret kung nasa tamang kondisyon, siguraduhin walang sira ang mga bakod sa paligid, kailangan palaging nasa posisyon ang mga landmines at ang nakaabang na mga bomba sa gilid ng bangin, at lahat ng mga kakailanganin ni Levi ay nasa isang bunker nakalagay. Walang telepono, kundi radyo lamang ang magagamit para mag-report si Levi sa head office bawat katapusan ng buwan. Napapaikutan ng buong paligid ng mga cloaker, isang uri ng satellite transmitter na nagbibigay ng maling signal sa mga spy satellite, kaya kahit sa Google Earth Map ay hindi makikita ang kanilang lokasyon. Itinuturing na top secret ang kanilang lugar na kahit mga presidente ng bansa ay hindi nila alam, tanging ilan lang sa mga opisyal ng militar ng Western countries at Eastern countries ang nakakaalam ng operasyon. Nagtanong si Levi kung ano ang kanilang misyon, kumuha ng isang pampasabog si JD at inihagis sa ibaba. Nang sumabog narinig ni Levi ang kakaibang sigaw na galing sa hindi matukoy ng mga hayop. Sinabi ni JD, ayon sa kwento ng nauna rin sa kanya, noong 1940 may 2,400 na mga sundalo na sakay ng mga kabayo ang pumunta sa bangin pero ni isa ay walang nakabalik. Sa pananaw ni JD, ang bangin ay lagusan papuntang impyerno, kaya ang misyon nila ay pigilan kung anumang nilalang ang lalabas mula sa ibaba. Nagpaalala si JD na kung sakali hindi na makaya ni Levi ang sitwasyon, pindutin lamang nito ang panic button, para malaman agad ng head office ang sitwasyon. Kapag tumunog na ang siren sa itaas ng tower, ibig sabihin, isinagawa ng head office ang Stray Dog Protocol. Hindi alam ni JD kung ano ang Stray Dog Protocol, pero kailangan tumakbo papalayo ni Levi kung gusto nitong mabuhay. Kinabukasan nagpaalam na si JD, sabik na itong makuha ang kanyang sahod ng isang taon. Nang marating ni JD ang extraction point, agad ding dumating ang helicopter na kukuha sa kanya. Subalit matapos masabi ni JD ang kanyang identification number, walang sabi-sabing binaril ng lalaki si JD, at inihulog na lamang sa kabundukan ang katawan nito. Lumalabas na utos ni Bartholomew ang lahat, wala silang binubuhay na mga sundalong tapos na ang kontrata sa pagbantay ng tower. Ang mga sumunod na mga buwan, nasanay na rin si Levi sa kanyang araw-araw na trabaho, pagkukondisyon sa mga armas na nasa paligid, pag-i-inspection sa mga bomba at sa mga bakod sa gilid ng bangin. Pagre-report sa head office bawat katapusan ng buwan, kung saan hindi nila sinasagot ang mga tanong ni Levi, inaalam lang nila na nasa maayos ang kalagayan sa lugar. Minsan kumuha ng libro si Levi nang mapansin niya sa likod na may mga nakasulat sa dingding. Nang tingnan ni Levi, binasa niya ang mga isinulat ng mga naunang nagbantay ng tower.
Kinaumagahan habang nasa labas si Levi, napansin niyang may ingay sa kabilang tower, umakyat si Levi at tiningnan kung ano ang ingay, nakita niya sa kabila si Drasa na pumuputol ng kahoy, pero nagulat si Levi nang biglang lumingon si Drasa dahil naramdaman nitong may nakatingin sa likod. Nang gabing iyon, muling nagising na naman si Levi sa kanyang masamang panaginip, sa pagkabigla kinuha ni Levi ang kanyang baril pero napagtanto niyang wala namang kalaban, sa kanya naramdaman na nasugatan na siya sa paa dahil sa basag na baso. Habang ginagamot ni Levi ang kanyang paa, napansin niyang may ilaw sa kabilang tower, at nakita niyang gising pa din si Drasa sa mga oras na yon. Pagdating ng November, nagdiwang si Drasa ng kanyang kaarawan, dala ng kalungkutan, nagpaputok ng baril si Drasa para makuha ang atensyon ni Levi. Nagtanong si Drasa sa pangalan ni Levi, pero sumagot si Levi na bawal sa kanila ang mag-usap. Sinabi ni Drasa na birthday niya ngayon kaya gagawin niya kung ano ang kanyang gusto. Pinagbigyan nito ni Levi, kumuha ng maiinom si Levi at nakipag-toast bilang pagbati sa birthday ni Drasa. Sa sobrang saya ni Drasa na may nagbati sa kanyang birthday, nagpatugtog ito ng malakas at sumayaw. Inanyayahan din itong sumayaw si Levi, sinabi ni Levi na hindi siya marunong sumayaw, tanging sa pagbabaril lamang siya magaling. Hinamon ito ni Drasa na patunayan ang sinabi ni Levi. Hindi pumayag si Levi at nang akma na itong papasok sa loob, biglang binaril ni Drasa ang lalagyan ng inumin ni Levi. Humanga si Levi na ganun kagaling bumaril si Drasa, kaya nagpaandar din ito at pinatamaan ang bote ng alak ni Drasa. Nagulat si Drasa at napahanga sa pagiging asintado din ni Levi. Naputol ang kanilang kasiyahan nang sumenya si Drasa na may gumagalaw sa teritoryo ni Levi. Nang tumingin sa bangin si Levi, nagulat ito nang makitang umaakyat sa bangin ang mga malahalimaw na mga nilalang pero nahahawig din sa tao. Mabilis itong pinagbabaril ni Levi. Patuloy pa rin ang pagdami ng mga halimaw na umaakyat papuntang tower ni Levi, dahil doon tumulong na rin si Drasa. Subalit hindi namalayan ni Drasa na nakalapit na rin sa kanyang tower ang mga halimaw, hindi nagpatinag si Drasa at pinagbabaril din ito ang mga umaakyat. Nasagi ng halimaw ang isang bomba at sumabog, huli na para makaiwas si Drasa at tinamaan ito ng shrapnel. Nakita ni Levi ang nangyari kaya mabilis itong kumilos para tulungan si Drasa na hindi malapitan ng mga halimaw. Kahit may tama bumangon si Drasa, hindi rin ito pinabayaan na masakop ang tower ni Levi, hanggang magsimula na ring mag-activate ang mga automatic gun torret sa paligid at sabay-sabay na pinuksa ang mga halimaw. Ilang sandali pa wala ng mga halimaw na makikita, sinabi ni Drasa na yun ang pinakamasayang birthday na nangyari sa kanyang buhay. Ang sumunod na araw, pinalitan ni Levi ang mga bombang sumabog, nagulat si Levi nang may isang drone ang biglang sumulpot mula sa ibaba ng bangin, lumapit kay Levi at wari nag-oobserba ito. Habang tahimik lang si Drasa at nakahanda itong protektahan si Levi, pero hindi nagtagal at umalis rin agad ang drone. Sa buwan ng December natuwa si Drasa dahil gumawa ng Christmas tree si Levi at bumati pa ito ng Merry Christmas. Mula noon naging makulay ang mga araw para sa dalawa, nawala ang pagkabagot nila sa trabaho, bagkus napalitan ng saya dahil nakatagpo ang bawat isa ng kaibigan.
Pagsapit ng February 14, sobrang kalungkutan ang naramdaman ni Drasa, dahil iyon ang araw na nagpaalam ang kanyang ama na tatapusin na ang buhay para makasama na nito ang ina ni Drasa. Nakita ni Levi na malungkot si Drasa at umiiyak, nagtanong si Levi kung anong nangyari. Sinabi ni Drasa na may pinagdadaanan siya at nais sana niyang naroon si Levi sa kanyang tabi. Kinabukasan kumuha si Levi ng bala ng RPG, inalis nito ang fuse ng rocket para hindi ito sumabog, saka nilagyan ito ng butas ni Levi para maisabit ang lubid. Nagtaka si Drasa kung ano ang pinagkakaabalahan ni Levi, pero natuwa ito nang mahulaan agad niya ang plano ni Levi. Ilang sandali pa pinaputok ni Levi ang RPG papunta sa kabilang tower, nagmamadaling bumaba ng tower si Drasa at mabilis nitong pinatay ang apoy sa puno, saka nito itinali doon ng mahigpit ang lubid. Wala nang inaksaya pang oras si Levi, sinimulan agad nitong tawirin ang mataas na bangin papunta kay Drasa. Nang makarating sa kabilang tower, sabik na sinalubong naman siya ni Drasa, nabighani si Levi sa ganda ni Drasa at binigyan niya ito ng bulaklak. Sinabi ni Drasa na maligo muna si Levi dahil kumapit kay Levi ang amoy galing sa bangin. Pumayag na maligo si Levi at nang matapos ito, nagulat siya dahil ipinaghanda siya ni Drasa ng bagong maisusuot. Napag-usapan nila ang kanilang kinaroroonan na maaaring nasa Northern Hemisphere sila dahil sa klima. Maghapon silang nagkwentuhan ng kanilang mga buhay dahilan para lalo silang nagkapalagayan sa isa't isa. Nang dumilim nakatuwaan nilang sumayaw, hanggang sa pagsaluhan ng matatamis na sandali. Kinabukasan kailangan ng bumalik ni Levi sa kanyang tower, nagkataon na may mga halimaw na umakyat sa bangin at nagalaw ang mga bomba kaya nagkaroon ng malaking pagsabog, subalit tinamaan ang zipline, naputol ang lubid at nahulog si Levi, kahit nakuha nitong buksan ang kanyang parachute mabilis pa rin itong bumulusok pa ibaba. Dali-daling kumuha ng mga armas at parachute si Drasa para sundan si Levi, hindi nagdalawang isip itong tumalon sa makapal na ulap, ilang sandali pa bumagsak siya sa rumaragasang tubig sa ilog at mabilis siyang inanod, dahilan para mawala sa kanya ang auto-sender, isang device para madali silang makaakyat sa bangin, ganun pa man nakuha ni Drasa ang makahawak sa isang puno. Samantala nawala ng malay si Levi at sumabit ang kanyang parachute sa malaking puno. Nang magising si Levi, nagulat siya nang makitang may papalapit sa kanya na isang halimaw na animoy dambuhalang alupihan. Mabilis na nakabunot ng baril si Levi at sunod-sunod na pinaputukan ito, nahulog si Levi sa malambot na ugat ng puno, pero hindi siya makabangon dahil may mga maliliit na ugat ang kumapit sa kanya, maya-maya pa may mga lumabas na malalaking pangil para kainin si Levi. Pero sunod-sunod na putok ang umalingawngaw, dumating si Drasa at pinagbabaril ang mga pangil, gulat at hindi makapaniwala si Levi na susundan pa rin siya ni Drasa kahit alam nitong sobrang delikado sa lugar ng mga halimaw. Agad naglakad sina Levi para hanapin ang gilid ng bangin at makaakyat sila pabalik ng tower, nang bigla silang inatake ng mga halimaw na sakay ng mga kabayong kakaiba ang itsura, ganun pa man hindi nagpatalo sina Levi, lumaban sila at mabilis ding napatay ang mga halimaw.
Nagulat sina Levi kung bakit nakasuot ang mga halimaw ng uniforme na gamit pa noong 1940 ng Amerika at British, pati na uniforme ng mga sinaunang sundalo ng Russia. Sa isip ni Levi na maaaring ang mga halimaw ay ang mga sundalong ipinadala noon sa bangin, pero mahirap kina Levi na maniwala dahil sa kung bakit buhay pa ang mga ito, at nag-iba na ang hitsura. Dahil sa nalaman ni Drasa na nawala ang kanyang auto-ascender, nagpasya sila na sundan na lang nila ang ilog papuntang timog at baka makahanap sila ng paraan para makaakyat doon. Habang naglalakad sila, nakita nila sa paligid ang maraming buto ng mga halimaw, na animoy patay na mga punong kahoy. Di naglaon narating nila ang isang abandonadong kabahayan, kung saan dahil sa tagal ng panahon, napuno ng mga halaman at ugat ang mga gusali. Maya-maya narinig nilang may mga halimaw na parating kaya agad silang pumasok sa isang lumang simbahan. Nakita nila doon ang mga kalansay ng mga tao, na mapapansing namatay sa kanilang kinauupuan, kung saan sigurado sina Levi na gumamit ang mga iyon ng cyanide para tapusin ang kanilang buhay. Nagulat sina Drasa nang biglang sugurin sila ng malalaking gagamba, huli na nang malaman nilang pinamumugaran ng malalaking gagamba ang loob ng simbahan. Bigla ring bumukas ang pintuan at nagsipasukan ang mga halimaw, walang ibang paraan gamit ang grenade launcher, pinasabog ni Drasa ang dingding na naging daan para makatakbo sila papalayo. Hinabol pa rin sila ng mga halimaw, kaya nang makita nila ang isang pintuan ng bunker nagmamadali silang pumasok. Wala silang ibang pagpipilian kundi ang magbakasakali, na alamin kung ano ang nasa loob ng pasilidad na kinapitan na ng mga lumot at halaman. Isang pintuan muli ang kanilang nakita at nadiskubre nila na isang malawak na research laboratory ang kanilang napuntahan. Nakita doon ni Levi ang litrato ng tatlong matataas na opisyal ng militar sa Amerika, British at Russia, na nag-organisa ng Yalta Conference noong 1945. Habang si Drasa natagpuan nito ang backup propane power generator na gumagana pa, isang projector din ang kanilang nakita na gumagana din, may babaeng scientist ang may ipinaliwanag sa video. Sinabi nito na matapos ang World War II at maimbento ang atomic bomb, noong 1946 ang West at East Coalition ay bumuo ng lihim na organisasyon at military laboratory sa lugar na yun, para gumawa din ng biochemical missiles na mas mapinsala kesa sa atomic bomb. Pero isang napakalakas na lindol ang nangyari sa lugar, nasira ang laboratorio at kumalat sa paligid ang kemikal na humahalo sa DNA ng mga tao, sa mga hayop at halaman. Kung nakontamina ang isang tao, pagkatapos pa ng 5 araw makikita ang epekto, magkakaroon ng malaking pagbabago ito at magmumukhang halimaw. Ganun pa man gumawa ng paraan ang mga scientist na hindi lumabas ng bangin ang nakakalasong kemikal. Isang silid ang nakita nila na may mga computer, na sa taong 2010 na ang modelo, patunay na may ibang tao rin ang nakapasok doon bukod sa kanila. Nang buksan ni Levi ang computer, natuklasan nito na hindi sila sa gobyerno nagtratrabaho, kundi sa pribadong kumpanya na Dark Lake.
Isang malaking kumpanya na nag-aaral para sa mga makabagong armas. Ginagamit nila ang drone na kumuha ng mga DNA sample sa mga halimaw, na magagamit nila para makagawa ng sundalo na nagtataglay ng sobrang lakas. Nalaman din ni Levi ang ibig sabihin ng Stray Dog Protocol. Gumawa ang mga scientist ng nuclear bomb, kapag na-detect ng cloaker na nalagay na sa alanganin na sitwasyon ng lugar, kusang sasabog ang nuclear bomb at matatabunan ng lupa ang buong paligid ng bangin. Maliwanag na kina Levi na hindi halimaw ang kanilang mga nakakasagupa, kundi ang mahigit 2,000 sundalo na nagbabantay sa labas ng laboratorio, na na-expose sa kemikal at naging mga mutant. Bago sila lumabas, sinabi ni Levi na hindi siya nagsisisi sa pagtanggap ng misyon kahit may mangyari pa sa kanya, dahil nakilala naman niya si Drasa. Subalit nang lumabas sila sa bunker, hindi nila inaasahan na may nakahandang patibong ang mga mutant, kung saan nagawang dalhin si Drasa ng isang mutant na sakay ng kabayo. Sinubukan ni Drasa na barilin ang mutant pero tumama siya sa puno at nawala ng malay. Nagmamadaling sinundan ni Levi si Drasa, hanggang marating ni Levi ang pasilidad na kinalalagyan ng nuclear bomb na pinagdalhan din kay Drasa. Samantala, dinala si Drasa ng mutant sa balwarte nito. Plano ng mutant na may tatlong mata at ahas sa katawan na gawing pagkain si Drasa, pero bigla itong sinipa ni Drasa at mabilis na tumalon para lumaban kahit nakatali ang kamay. May nakuhang bakal si Drasa na ginamit para maging armas, hanggang maputol niya ang ahas sa katawan ng mutant. Nagwala sa galit ang mutant at walang tigil sa paghabol para patayin si Drasa. Mas malakas ito kaya nadehado si Drasa. Eksaktong dumating si Levi at pinagbabaril ang mutant. Nang papalabas na sila, napadaan sila sa lugar kung saan nagpaparami ang mga mutant, na animoy nagsanga-sangang mga laman ng tao at sinakop na ang malaking lugar pati ang kanilang dadaanan. Wala silang pagpipilian kundi ang tahimik na dumaan na lamang sa tulay. Pero aksidenteng naapakan ni Drasa ang isa sa galamay nito, kaya nagising ang mga mutant. Pinulaputan ng mga ito si Drasa na agad namang sinaklolohan ni Levi. Naging mabagsik ang mga mutant at hinarangan ang tulay para hindi sila makadaan. Pinaputok ni Drasa ang kanyang grenade launcher na nagresulta ng pagkasunog ng mga mutant. Umakyat sina Levi sa mataas na hagdanan, at nang marating nila ang itaas, bumungad sa kanila ang kampo ng militar. Pinasok nila ang maintenance room at natuwa si Levi. Nakakita ito ng jeep na may kakayahang umakyat sa matataas na lugar, na magagamit nila para makabalik sa tower. Ilang sandali pa, matapos ayusin ni Levi ang jeep, tinahak nila ang papuntang silangan para hanapin doon ang naputol na lubid ng zipline ni Levi. Hindi nagtagal nakita nila ang lubid ng zipline. Nagmamadaling ikinabit ni Levi ang lubid para ito ang maggabay sa jeep paakyat, habang si Drasa naging abala sa pagharap sa mga sumusugod na mutant.
Nakahinga sila ng maluwag na magsimula ng umakyat paitaas ang sasakyan, pero nagulat sila nang makitang umakyat din ang mga mutant. Sinalubong ito ni Levi at isa-isa nitong tinaga ang mga umaakyat na mutant, maging si Drasa ay nakipaglaban na rin, isang mutant ang tumalon kay Levi, dahilan para mawala ng balanse ito at muntik ng mahulog. Mabilis na binutes ni Levi ang container para lumabas pa ibaba ang gasolina, saka ito naghagis ng flare at nasunog ang mga mutant, pero nadamay ang jeep at sumabog. Nagpasya sina Levi na putulin na lang ang lubid, ganun pa man nagpatuloy sila sa pag-akyat. Nang makabalik sina Levi at Drasa ng tower, sinabi ni Levi na kaya sila ang kinuha ng Dark Lake, dahil pareho silang walang pamilyang maghahanap, sigurado si Levi na papatayin din sila para walang makaalam sa lihim ng Dark Lake. Mungkahi ni Drasa na tumakas na lang sila, may alam siyang ligtas na lugar sa France, pumayag si Levi pero nagpasya itong wasakin ang bangin para wala nang susunod pa na mabibiktima ng Dark Lake. Bago umalis si Levi, sinabi nitong pagkatapos ng kanilang plano, kailangan nilang mag-quarantine muna ng 5 araw bago sila magkita, para malaman kung kontaminado sila ng kemikal. Ang sumunod na araw, nag-report si Levi sa head office, nagulat siya nang si Bartholomew ang sumagot. Sinabi ni Bartholomew na nalaman nilang may nakialam ng computer sa laboratorio, wala silang ibang suspecha kundi si Drasa, kaya inutusan ni Bartholomew si Levi na patayin agad si Drasa, agad pumayag naman si Levi. Nang matapos ang kanilang pag-uusap, nag-utos si Bartholomew sa kanyang assistant na pupunta sila sa tower. Ibig ni Bartholomew na siya mismo ang papatay kay Levi, dahil alam ni Bartholomew na si Levi at Drasa ang pumasok sa laboratorio. Kinabukasan nilagyan nina Levi ng bomba ang mga cloaker, at nang marinig nila na may paparating na helicopter, mabilis silang tumakbo sa gubat. Alam na ni Bartholomew na tumakas sina Levi, nag-utos ito na i-activate ang drone para patayin si Levi at Drasa. Hinabol at pinagbabaril ng mga drone sina Levi pero dahil sa pagiging asintado nila, isa-isa nilang napabagsak ang mga drone. Samantala nabasa ni Bartholomew ang mga isinulat ng mga nagbantay ng tower, pati na ang isinulat ni Levi, na may tatlong bagay na hindi maitatago, ang araw, ang buwan at ang katotohanan. Tinawanan lang ito ni Bartholomew, pero ang hindi alam nito nakaposisyon na sina Levi at binaril ang mga bomba. Nagulat sina Bartholomew nang marinig ang sunod-sunod na pagsabog ng mga cloaker. Walang inaksayang oras sina Levi, tumakbo sila ng tumakbo, gaya ng inaasahan tumunog na rin ang siren sa itaas ng tower dahil nag-activate na ang nuclear bomb, kaya labis na kinabahan si Bartholomew. Alam nitong may 2 minuto lang sila para makalayo sa lugar. Dali-dali sumakay sila ng helicopter, pero huli na ang lahat, sumabog na ang nuclear bomb at inabot ang helicopter nina Bartholomew. Dahil sa sugat sa paa ni Levi kinulang ito ng distansya para makalayo, kaya inabot din ito sa lakas ng pagsabog at nahulog sa ilog, habang si Drasa, matiwasay na nakalayo sa lugar pero hindi nito alam ang nangyari kay Levi.
Tumira muna si Drasa sa isang kuweba sa gubat, at pagkatapos ng 5 araw, nakita nito na walang nagbago sa kanyang katawan, nangangahulugang hindi siya kontaminado ng kemikal, kaya masaya itong umalis sa kuweba. Makalipas ang ilang buwan naghintay si Drasa sa lugar na pinag-usapan nilang magkikita ni Levi, pero walang dumating na Levi. Hindi umalis ng France si Drasa bagkus nagtrabaho ito sa isang restaurant. Nagulat si Drasa nang dumating si Levi, sa labis na tuwa, napatakbo ito at agad na niyakap si Levi. Marami pong salamat sa inyong panonood. Binabati namin ng maligayang kaarawan ang publisher at editor-in-chief ng The Mindanao Monitor, na si Mr. Ed Clavero, ng Pagadian City, Zamboanga del Sur.